Muling nagsalita si Jesus sa mga Pariseo. Sinabi niya, "Ako ang ilaw at ang sanlibutan. Ang sumusunod sa akin ay magkakaroon ng ilaw sa kanyang buhay at di na lalakad sa kadiliman." Sige po, pwede na po tayo umupo. Ah, yung tema na to ay yung sinasabi ng Panginoon ay ilaw. Ah, siguro karamihan sa atin dito sa tahanan, eh, may ilaw sa ating tahanan katulad ng isang ina. Sabi nga, pag ang ilaw ng tahanan ay mainit ang ulo, damay lahat pati ang buong kabayan, di ba? Pero sa Panginoon ay baliktad. Ang Panginoon kasi ay nagbibigay ilaw sa ating buhay. Lalo na kung tayo naliligaw ng ating landas. Sabi nga, kapag plano ni Lord, kahit anong liko mo, sa takdang daan, ka pa rin niya babalik. Minsan may mga desisyon tayong ginagawa sa ating niyat ay tama, pero hindi pala. Pero kahit maligaw tayo, gagawa at gagawa si Lord ng paraan para ibalik tayo sa tamang daan. Yun yung verse na napakaganda sa Panginoon. Sabi nga minsan, sabi nga minsan, sa sakit minsan sa pagkalugi, minsan sa, sa biglaan pangyayari. Lahat, lahat yun ng parte ng plano ni Lord na itama tayo sa direksyon natin sa buhay. Ah, sabi nga sa one fourteen verse sixty, verse six, sinabi sa kanya ni Jesus, "Ako ang daan at ang katotohanan at ng buhay." Ayun yung napakagandang mensahe ng Panginoon para sa atin, di ba? Siya yung ilaw, siya yung daan na patutunguhan natin sa ating mga buhay. Minsan kasi talagang darating yung plano ni Lord na babalik at babalik tayo kahit saan tayo pumunta o saan lugar. Ang Panginoon ay bibigay ng ano para tayo makapaglingkod sa Kanya. At minsan kasi sabi nga ay bibigyan tayo ng Panginoon ng makapal na mukha, pero hindi makapal na mukha sa ibang tao. Kundi kapal na mukha na dati kasi yung, yung part na yun na pag ano eh, pag magpapatotoo ako, hintay ko lang tatawagin ako. Pero ngayon eh, binigyan ako ni Lord ng bagong puso. Sabi, bibigyan ka ng Panginoon ng bagong puso na hindi ka mahiya kung anong sasabihin mo sa ibang tao, yung maririnig mo sa ibang tao. Kasi ang Panginoon nga ay, ano, ang Panginoon ay para sa atin at ang Panginoon ng pag-ibig. Sabi nga sa one four, one one four verse eight, sapagkat ang Diyos ay pag-ibig. Ah, sige po, tayo po ay tumayo para manalangin. Panginoon, maraming salamat.